Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, magbibigay po ako ng aking mga rason bakit nagustuhan ko ang C plus plus programming language compared sa ibang language. Ano ba ang mga dahilan ko? At dapat ba hanggang ngayon pag-aralan pa ang C plus plus programming language? Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Nagpo-program po ako ng matagal na, including my college days, nineteen ninety-five hanggang ngayon, thirty years already, no? Uh, I use several programming language, sa iba't ibang mga system. So, sa ngayon guys, I do some programming for my books that I wrote and for hobby. Pero serious programming, I already semi-retired on that way back two thousand seventeen when I retired as a software engineer sa isang I T company sa Maynila, Accenture to be specific. So I focus na lang po sa business, sa trabaho, at book writing at iba pang endeavors, content creation. Now, ang tanong, bakit nagustuhan ko ang C plus plus compared sa ibang programming language? I'm not saying those programming language are nonsense or hindi maganda. Personal preference ko lang. Una-una guys, ang C plus plus para sa akin ay madali lang po mag-program. Madali siya. Ewan ko, basta madali lang para sa akin. <laughs> Para madali ko lang sa maintindihan. Mga advanced concept siguro medyo nahirapan ako pero makukuha na natin. With the advent of vibe programming, pag with the use of A I, sobrang dali na. Pangalawa, nagustuhan ko sa C plus plus, mabilis, sobrang bilis compared sa Java. Even though nowadays we have very fast computers at very affordable, kahit lumang computer, pwede ka na makaprogram ng Java, Python at iba pa with very good I D Es. Pero nakita ko talaga ang C plus plus sobrang bilis mag- mag-run ng program. At saka available po siya, no, sa lahat ng mga platforms. Linux, Windows, Mac O S, kahit sa phone nga pwede, Android, no? Ang iba nga meron din, pero mas marami po ang C plus plus. Pangatlo, until now ginagamit po ang C plus plus. Engineering, scientific, Arduino is a derivative of C or C plus plus language. Embedded systems, ginagamit pa rin sa automotive. Sabi nga ng kapatid ko doon sa Michigan, she is working in Ford. May mga kasamahan sila software engineer, ang mga E C U or computer box, mga sensor ng sasakyan, it is written on C plus plus or even C language. Actually, you can write, no, a C program in a C plus plus compiler. Meron nga ako, may nagpagawa sa akin na kliyente. Mura lang yun, parang one thousand or five hundred pesos lang. May mga functionality na hindi ko siguro na alam. During the time, wala pa yung mga ChatGPT, ah, mga Gemini.
I combine C in C plus plus code. Gumana naman. Hindi naman nagreklamo ang kanyang <laughs> teacher. Bakit dalawang language? Actually, kahit ang Windows natin na ginagamit, Windows eleven or previous version ng Windows, gawa po yun is combination of C and C plus plus language. Yun po. Tatlo na yun, no? Pang-apat, maraming libre na ano, uh, compiler sa C plus plus, no? Ibang language meron din, pero iba may bayad or ano, CodeBlocks, Dev C plus plus, G C C, libre na, madali pang uh, i-set up, walang problema. Pang-apat siguro, C plus plus is a good language for teaching programming. Bakit po? Tinuturuan po tayo ng variable declaration. Iyan po, isa. Marami po siyang library. At saka ang library ng C plus plus, guys, ay umi-evolve po. Akala ko nga old code lang ng C plus plus. Ngayon may modern C plus plus na, C, C plus plus twenty-three, C plus plus seventeen, S T L, Standard Template Language. Noong una, wala pa yun eh. So it evolves because of the demand. Now, ano naman ang mga ibang tao na binabanatan ang C plus plus? Lahat ng language may mga detractors. Una-una, ang C plus plus daw ay luma na. Kahit Java, ngayon luma ng Java, nineteen ninety-five, thirty years ago. Ikalawa daw, mahirap pag-aralan, depende na yun sa inyo, no? Pag tatlo, hindi po siya pwede sa web application. Now, sa back-end pwede siya. Hindi naman lahat ng mga languages ay kaya lahat ng mga problems. For example, web ang gagamitin, ang gawin mo, gagamit ka ba ng C plus plus? Siyempre, gamit ka ng P H P, Node dot J S, or ano mga language was designed for the web. Every language, guys, tandaan nyo, was designed to a specific applications. Hindi po lahat one language fits all, no? Hindi po yun ganon. Yun lang po guys, sana po may natutunan po kayo bakit uh, gusto ko ang C plus plus language compared sa ibang language. Maraming salamat. Ito po ay personal ko na opinion na kung maidagdag kayo, pakilagay lang po sa comment section ng ating video. Ingat po tayo lagi. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Paalam guys. I love you all. Don't forget to subscribe. Thank you guys.